Hindi nga nagparty si Liam nung birthday niya dahil ang nirequest niya nga ay mag-staycation kami. Kaya naman mid of July ay nagpabook na nga agad kami ng hotel. At ngayong araw nga ang schedule ng alis namin. May pasok nga sana si Liam kaya lang Thursday pa nga lang ay ipinaalam ko na nga siya sa teacher niya. Around South Luzon nga lang kami dahil nga may kasama pa kaming baby at yun nga yung kapatid ni Liam na si Riley. Natatawa nga sa akin si Daddy C dahil nga usually ako talaga ang nagliligpit ng mga gamit namin kapag kami mga ganito kaming gala. Ang sabi nga ni Daddy C, eh halos mapuno na nga yung sasakyan namin dahil nga sa dami ng gamit na dala namin. Ang sabi ko nga sa kanya, dati nga tatlo lang kami nag-staycation pero ngayon ay apat na nga kami. At kapag ka nga may kasamang bata, ay kulang na nga lang ay dalhin natin ang buong cabinet ng ating mga kids. Alam niyo naman, kapag ka may bata ay dapat kumpleto ang mga dadalhin dahil mahirap kapag ka may mga naiiwan-iwan pa. Syempre, inuna ko na nga dalhin lahat ng medicine nila kung sakali man na kailanganin. one p m nga dapat ang check-in namin, kaya lang halos one thirty na nga kami nakaalis sa bahay dahil itong si Daddy C ay inantay pa namin dahil nga natulog pa siya at galing pa siyang work. Sa mga puntong ito nga ay nandito na nga kami sa expressway kaya lang bigla naman lumakas ang ulan. Kaya naman itong si Daddy C, triple ang ingat sa pagdadrive dahil nga may mga kasama tayong kids. Habang busy-busy naman itong si Daddy C sa pagdadrive, ito naman si Liam, busy-busy kakakuha ng chocolate dahil nga daw hungry na nga daw siya. Naku, wala naman bago dito kay Liam. Sa totoo lang, bago kami umalis ng bahay ay kumain muna talaga kami. Sa mga puntong ito ay wala pa nga kami, halos fifteen minutes nakakabiyahe pero nakita nyo naman, kumakain na naman itong si Liam. Noong sinabi ko nga sa kanya, nakakakain lang talaga namin, ang sabi niya nga ay dessert nga daw niya yan. At makalipas nga ng ilang minuto ay nandito na nga kami sa Eton Exit. Buti na lang hindi nga masyadong malakas ang ulan dito. Pero syempre kahit na ganon ay triple-triple pa rin talaga ang ingat ni Daddy C sa pagdadrive. Uh, ikwento ko nga lang po sa inyo, sa totoo lang, ito nga ang first time na apat po kami na mag-i-staycation. At yun nga yun si Riley, si Daddy C, si Liam at ako.
Wala nga kaming kasama na makakatulong
sa pag-aalaga ng dalawang kids. Kaya naman sabi ko nga kay Daddy C ay good luck sa amin at sana nga kayanin namin.
Sa mga puntong ito nga, three twenty-three ay nandito na nga kami sa Tagaytay Market.
Yes, opo, dito nga po kami nagpabook ng hotel sa Tagaytay. At dahil nga walang traffic, makalipas nga ng ilang minuto ay nandito na nga kami sa hotel na pag-i-stayan namin. Hindi nga agad nagpark si Daddy C dahil nga inassist nga agad kami ng mga tao dito at agad na nga binaba ang aming mga gamit. Pumunta na nga agad ako dito sa information desk para nga agad na kaming makapag-check-in. Habang nga nandito ako sa information desk, ito naman si Liam ay hindi mapakali. At si Daddy C naman ay agad nang nagpark. Sakto nga kapag bigay nga sa amin ng keycard ay sabay dating naman ito ni Daddy C. Kaya naman, inassist na nga kami ng room boy para nga makapunta na nga kami sa aming kwarto. Pinauna na nga kami ng room boy sa aming kwarto at isusunod niya na nga lang ang mga gamit namin.
Habang nandito nga kami sa elevator, itong mag-ama ay talaga naman nagkukulitan pa nga. Nakita nga ito ng mag-ama at nagandahan nga sila kaya naman hindi nga agad sila pumunta sa aming kwarto. Nag-sightseeing nga lang sila sandali at pagkatapos nga, hinanap na nga namin ang aming room. At nung nakita na nga ni Liam, ito nga ay tinap niya nga agad ang aming keycard. At pagbukas nga ni Liam ay eto na nga ang itsura Hindi gaano kalaki pero sakto nga lang sa aming apat.
ng aming kwarto.
Matapos nga maibaba ng room boy itong mga gamit namin, nag-abot nga si Daddy C ng tip sa room boy dahil nga tawa ng tawa itong si Daddy C dahil sobra talagang dami ng aming gamit. Yung tipong mahihiya ka talaga pagka hindi ka nagbigay ng tip. Kung ako nga ay busy-busy kinaka-video, ito naman si Liam, busy-busy kinaka-check bawat sulok nitong kwarto. Agad na nga inayos ni Daddy C itong temperature ng aircon dahil alam niyo naman itong tatlong mag-aama ko ay napakamainitin. Itong ang kwarto na binook namin ay may kasamang veranda. Kaya naman pala hindi halos mapakali itong si Liam, hinahanap niya pala kung saan nakalagay ang mini ref. Pagbukas niya nga ng ref, na-disappoint siya at sinabi niya na wala naman pala daw laman. Hungry na nga daw siya at gusto niya nga daw kumain ng walang katapusang McDo. Kaya naman agad-agad ay nagpa-deliver na nga ako ng request nito ni Liam. Habang nga nag-aantay ng delivery etong si Liam ay hanggang ngayon hindi pa rin mapakali. Habang etong si Daddy C naman ay tumayo na nga at magpapalit na nga daw siya ng damit. At sakto nga, pagtayo ni Daddy C ay dinala naman itong nirequest kong crib. Matapos nga magpalit ng damit ni Daddy C, nagtimpla nga lang siya ng coffee at niyaya niya nga itong si Liam dito sa veranda. Nagbanding nga lang muna itong mag-ama dito sa veranda at kami naman ni Riley ay nandito sa loob ng kwarto. Habang ang nasa stroller itong si Riley.
Ako naman, nilalagay ko nga yung mga gamit namin sa cabinet.
Matapos ko nga maayos ang mga gamit namin, maya-maya nga lang ay dumating na nga rin ang pinadeliver namin na McDo. Kaya naman kung makikita nyo itong si Liam, tuwang-tuwa na naman. Sa veranda na nga sila kumain ni Daddy C at kami naman ni Riley ay nandito sa loob. Matapos nga namin kumain ay agad ko na nga itong niligpit at humiga na nga kami para nga makapagpahinga. Kahit nga nandito na yung nirequest namin na crib ay dito pa rin humiga si Riley sa tabi namin dahil nga pakiramdam nga namin ay hindi nga namin siya kasama kapag nga doon namin siya hiniga. Wala pa nga fifteen minutes kami nagpapahinga, etong si Liam ay dumiskarte na naman. Kinuha nga ni Liam ulit ang pinadeliver namin na McDo at eto na naman, pumuwesto na naman nga para kumain na naman. O diba, talaga naman kapag ka-cheat day ni Liam ay sinusulit niya talaga. So yun lang guys, ingat kayo palagi. Bye-bye!